Okay guys, okay na yung motor ni Kuya. Yamaha R six. Ito R six. Ang ginawa dito, tune up tsaka P M S. Kasi tunog inline ano siya. Tunog inline two. Kunin niya na kasi okay na siya guys. Game.
May kukuha na sana niyan.
Oh. May, may bibili na sana?
Kaso, oo, mag-add ng four hundred, tapos isang,
Magkano ba benta mo?
sinagad ko na nga six hundred eh.
Oh, pa naman eh kasi modelo naman to eh.
Oo nga, sinagad ko nga six hundred para walang tawaran.
Bismillah. Oo.
Kasi six fifty dapat yan, o six thirty.
Oo. Modelo naman to.
Eh, maganda pa eh.
Oo.
Siguro nga kung hindi ako tumigil mag-ride, nasa mga thirty percent,
Ilang odo na to ngayon?
ano na, nineteen.
nineteen?
Oo.
nineteen odo. Pero pagka may bibili, bibenta mo pa rin.
So, kasi hindi ko naman na kailangan yan.
Bibi-, binibenta niya na daw guys. O baka interesado kayo dyan, bumili, ano, message nyo lang si Kuya Red. Si Kuya Red.
Kumbaga, nag, nagsasawa na rin ako sa ano, ewan ko ba?
Nagsasawa ka na sa big bike?
Oo, sa ano, big bike ha. Siguro matagal na rin kasi ako nagbi-big bike eh.
Oh. Message nyo lang yung may-ari. Pwede nyo siya kontakin guys. Bigay mo yung number nyo, kuya.
Ah, uh, sir nine two seven, six six zero, seven zero six two.
Tawagan nyo lang siya guys.
Oh, yan.
Sa ano, sa gustong bumili. Yamaha R six twenty, ano model to kuya? twenty eighteen. Modelo ito. Ganda niya no. Pangarap ng iba yan. Di niya man naman masyadong nagagamit.
Bago pa. Bago pa lahat yan, ano, gulong na yan.
Eto, oh, oo nga.
Oo.
Bago pa yung gulong, oh. Wala na kayong ano dyan. Gagamitin nyo na lang yan.
Gagamitin nyo na lang.
Wala na kayo ibang palitan dyan.
Panglinis lang kasi sobrang tagal ng stock.
Oo. Wash lang kailangan. Complete legal papers ito mga boss. Kaya message nyo siya. Oh. Tatawagan nyo siya sa kanyang number. Taga ano lang siya, taga Valenzuela. Kaya pwede kayong, ano, pwede kayong pumunta dun sa kanya. Pagka gusto nyong bumili.
Bye R six. Baka mamaya hindi ka na namin makita. Baka mamaya nabili ka na pala.
Wala na. Eh, mataba na yung rider niyan.
<laughs>
<laughs> Wala nang ano, wala nang... Ewan ko, wala na. Parang nawala ako ng gana ng ano, mag, magbike.
Nakakapagpahinga ka kasi.
Oo. Mata, medyo matagal kasi. Ano madam, salamat.